Iba't iba ang emosyon ng mga magulang kapag nalalaman nilang bakla o tomboy ang kanilang mga anak. May mga nagagalit, pero meron din namang mas tumitibay ang suporta. Ang nakakalungkot, hindi lahat ng kapatid nating miyembro ng LGBTQIA+ community ay natanggap agad ng kani-kanilang pamilya.
Nicolo Cosme, photographer and creative director. I'm also the founder of Project Headshot Clinic and co-founder of The Red Whistle.
Malalim ang hugot ni Nicolo bilang isang miyembro ng LGBT, kaya naman gano'n na lamang niya isulong ang karapatan para sa mga katulad niyang nahirapan tanggapin ng kanilang mga magulang.
When I was a kid, I was told na, yun nga, nahuli nila ako naglaro ng mga dolls. May isa lang ako actually memory na pinapagalitan ako kasi I was playing with my brother's doll. And to me, hindi nagme-make sense na bawal maglaro ako ng dolls kasi pambabae yon. But my brother had a rag doll. So bakit siya pwede, ako hindi? Na-realize ko though na kapag naglaro ako ng Santo Niño, kasi si Santo Niño parang doll, di ba? Hindi sila nagagalit sa akin. So, sabi ko, pwede pala to, di ba? <laughs> So, why would I wanna go back to Barbie kung pwede naman pala to si Santo Niño, di ba?
Nagsimula siyang regaluhan ng kanyang mga magulang ng iba't iba pang mga rebulto. Ang akala tuloy ng mga magulang ni Nicolo, senyales ito na gusto niyang magpari. Pinasok din siya sa simbahan bilang sakristan.
It played a huge part of my life. Doon ko na na-realize at that time na, oh, maybe I will become a priest. And later on realized na it was actually what my parents or my mom wanted me to be. It wasn't really what I wanted.
Tulad ng ilan nating kapatid na LGBT, hindi na kailangan ni Nicolo na lumantad sa kanyang pamilya. Mismong mga magulang na raw kasi niya ang nakapansin.
Nag-joke ako kasi ako yung host nung party ng lola ko. Sabi ko, "Lola, I know gusto mo ako maging pare, pero gusto ko talaga maging madre talaga." <laughs> So, nagtawanan lang lahat ng bisita. But I guess, pwedeng ganun eh. Sa jokes mo, iparating yung gusto mong mensahe, I guess. So, para hindi masyadong harsh, diba? Para hindi masyadong nakakagulat, I guess. Parang idaan mo sa joke. And then, if they ask you, then you present your situation.
Naiintindihan naman daw ni Nicolo na napangunahan lang noon ng takot ang kanyang ina dahil sa mga dinanas ng mga kamag-anak nilang miyembro ng community. Pero natutuhan na rin daw ng mga magulang ni Nicolo na mahalin kung sino man siya.
At kasama natin live si Dr. Ver Reyes, kauna-unahang trans woman president ng Psychological Association of the Philippines at dati rin niyang pinamunuan ang Teaching Psychology Special Interest Group. Kasalukuyan siyang Dean ng Graduate School ng Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Ang dami mong ginagawa, Doc Ver. <laughs> Thank you so much for joining us.
Good morning, kapatid.
Oo, feeling ko napaka-importante rin talakayin ito, di ba?
Oo, sobra.
Oo, mahalaga.
Mahalagang mahalaga.
And of course, we have somebody with full authority talaga dahil alam na alam mo kung ano ito, di ba? Malalapit sa puso mo.
Yes.
Yes.
Mm.
Tatanungin ka na, dediretsuhin na kita. Tatanungin ko itong isang tanong na dapat siguro malaman ng lahat kung ano ba ang sagot sa mga tanong na ito ba ay sakit?
Hindi.
Meron bang gamot ito?
Wala.
Kasalanan ba ito?
Hindi.
Okay, tapos na. <laughs> Ganun kadali, ganun kadali, no?
<laughs> Oo.
Sige, na-establish natin na yun na nga, hindi siya sakit, so wala naman siyang cure.
Mm, mm.
Diba? So siguro ang susunod doon, at nakikita naman natin, nakita natin sa storya ni Nicolo, ang pinakamahirap siguro na gawin, lalo na para sa pamilya, ay yung tanggapin at hayaan yung kanyang kapamilya na i-express at talagang i-own at akuin yung kanyang pagkatao.
Mm. Correct. Mm. Mm, mm. Mahalaga talaga lagi na pinag-uusapan kung pamilya 'to 'no. Ano ba yung mga biases, ano ba yung pinagmumulan kung bakit gano'n na lang yung pagtingin mo. So kung pagtingin mo dito ay dahil kasalanan ito o kung ito ay sakit, may pinagmumulan 'to.
Mm. Hmm.
Ito ba ay narinig mo lang sa ibang tao?
Mhm. Hmm.
So ang stand ng Psychological Association of the Philippines, kasama ng ibang mga psychological societies 'no, sa iba't ibang parte ng mundo, hindi siya sakit.
Mm.
Hindi siya kasalanan dahil this is isa siyang normal na pamamaraan at pamumuhay. It's a healthy, normal way of sexuality and life.
Mm, mm. And maganda na nabanggit niyo nga na talaga may mga pag-aaral behind this.
Mm, mm.
Ito po ay hindi niyo opinyon.
Hindi, hindi.
Hindi po opinyon ito.
Oo. Oo.
Pero iintindihin din natin, Doc, yung mga takot ng mga kapamilya ng mga LGBTQ na nakita natin sa storya ni Nicolo.
Mm, mm.
Siguro ang takot din nila kasi is yung alam nila kung ano ang tingin ng society at large in general na dapat nga natin baguhin.
Mm, mm. Mm.
Sabi mo nga, gumaganda na pero by and large, marami pang pwedeng i-improve.
Malayo pa, oo, oo.
So, yun na nga, kung ilagay natin ang ating sarili doon sa mga kapamilya ng mga LGBTQ, talagang nandun yung takot, di ba?
Mm. Oo, nandun talaga yung takot kasi hindi naman 'to choice, eh. Mahirap siyang hindi mo siya mababago kasi kung ano yung natural dun sa isang tao, yun na siya.
Oo. Mm. Mm.
Pero mahalaga sa isang pamilya yung pagbibigay ng suporta.
Oo.
So kung natatakot tayo dahil sa kung ano man ang sasabihin ng ibang tao, mas kakailanganin lalo nila yung suporta at pagmamahal natin.
Mm.
Kasi yun yung magpapabigay sa kanila ng lakas, ng loob na lumaban.
Oo.
No? Mahirap na nga yung traffic, mahirap na nga yung paghanap ng trabaho, at mas mahirap ito para sa mga LGBTQ+ na mga siblings natin.
Yeah. Oo, alam mo, Doc Ver, pinapakinggan kita bilang magulang, no? Sinasabi ko, yan naman ang gusto ko para sa anak ko, nasusuportahan ko siya sa lahat ng mga trials, sa lahat ng paghihirap, dahil patong-patong din naman ang pinagdadaanan ng mga bata. So, dapat walang pinagkaiba yata.
Dapat walang pinagkaiba. Ang pagiging mabuting magulang, walang pinagkaiba yan kung ang anak mo ay straight, ang anak mo ay bakla, ang anak mo ay tomboy. Lahat sila ay tao at dapat mahalaga na maunawaan natin na kailangan lahat nila ng pagmamahal para maging mabuting mamamayan, maging mabuting tao, maging mabuting anak.
Saan kaya pwede magsimula itong mas maiging pagkakaintindihan sa loob na lang ng pamilya? Huwag na nating intindihin muna yung sa labas kasi hindi na natin makontrol.
Tama, oo.
Doon tayo sa kaya nating i-control. How should it start?
Ay, ang palagay ko ang mahalaga diyan ay suriin, 'no, nung mga magulang saan sila handa? Ano ba yung alam nila? Kung hindi nila alam, baka dapat magtanong sila, lalo na sa mga eksperto. Sa Psychological Association of the Philippines, open kami para sa mga ganitong oportunidad, for example, na ipaliwanag ano ba yung pwede nilang gawin, ano yung mas mabuti at makakabuti para sa kanilang mga anak at sa kanilang pamilya.
And I think conversation, so it goes both ways. Para dun sa mga LGBTQ members, meron din sila sigurong pwedeng matutunan o malaman tungkol sa reaksyon ng kanilang mga kamag-anak, di ba?
Oo, sa pakikipag-usap, pakikipagkuwentuhan, at pagho-hold ng judgment at pakikinig lamang, 'no?
Oo.
At doon magsisimula yung pagtanggap mo na, tao din sila, wala silang pinagkaiba kung paano tayo nagmamahal at kung paano din sila nagmamahal.
Oo, talagang just, I think openness. Dapat lagi maging bukas.
Oo.
Sige, o mag-iwan kayo huling payo, Doc.
Alright, so ako para sa akin hindi mo mababago 'no kung ano ang gusto ng ating mga anak, pero mahalaga na alam natin kung paano natin sila pakikitunguhan. Hindi man natin mababago kung sino ang kanilang mamahalin, mababago natin kung paano natin sila mamahalin.
Ay, nako, tamang-tama yan. At ako po ay sisegunda na rin sa sinabi ni Doc Ver dahil yung lipunan, hindi natin makokontrol. Yung LGBTQ, hindi naman nakokontrol dahil hindi po yan choice. Kaya sabi nga ni Doc, ang pwede nating baguhin or ayusin o i-control eh yung ating pakikitungo. At bilang magulang, tandaan po natin that it starts in the home. Kung ano po ang nakikita ng inyong mga anak, eh ganun din po ang gagayahin nila. So yung respeto na ibibigay nyo sa kahit sino mang tao, kahit anumang klase yan, yan po ay importanteng ipahayag sa ating mga anak na wala kayong sisinuhin. Talagang respect is the key and openness to everybody, regardless of your identity or your orientation. Maraming maraming salamat, Doc Ver. Babalik ka dito.
Thank you, thank you, thank you very much.
Ay, nako, babalik ka. Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.